Isa ang aksidente sa lansangan sa pinakamadalas na insidenteng naitatala sa lalawigan ng Isabela, kaya naman mahigpit na pagbabantay ang ginagawa ng kapulisan sa lalawigan. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Police Colonel Lee Allen Bauding, ang siyang Provincial Director ng Isabela Police Provincial Office, bago pa man ito umupo bilang Provincial Director ay napansin na nito ang mataas na bilang ng vehicular accidents. Dahil dito, kaagad siyang nagpatawag ng pagpupulong kasama ang Land Transportation Office at Liga ng mga Barangay mula sa lalawigan ng Isabela at dito nga nakita na madalas na sanhi ng aksidente sa lansangan ay human error. Bukod pa rito, nagbigay rin siya ng direktiba sa lahat ng mga police station sa bayan ng Isabela upang bisitahin ang bawat barangay sa kanilang nasasakupan upang magbigay paalala kaugnay sa pag-iwas na masangkot sa aksidente.
Nagpatawag tayo kaagad ng meeting with the Land Transportation Office, Liga ng mga Barangay. So napag-aralan natin kasi nakita natin yung mga rason kung bakit uh, halos araw-araw may mga uh, road accident. So nakita natin doon uh, human error. Ngayon, uh, dinirect natin yung mga chiefs of police ng ating uh, thirty-six uh, stations na mag-conduct sila ng meeting sa mga barangay. Actually, hanggang ngayon, kasama pa rin nila yung uh, L T O na pumupunta sa mga ating barangay, nagka-conduct ng meeting. Hindi kami nagsasawa na magpaalala sa ating mga kababayan dito. Kung titingnan kasi natin halos araw-araw, ang daming namamatay, ang daming nasisira, ang daming mga infrastructure na nadadamay sa mga kababayan natin dito sa Isabela. Ito naman yung palagi kong sinasabi na ang kapulisan ninyo ng I P P O o Isabela Police Provincial Office ay patuloy kahit gabi, nandyan yung ating kapulisan, nagka-conduct ng roving patrols, uh, checkpoint operations, para lang uh, mapanatili na yung peace and order situation natin at maisiguro natin na kayo makakatulog kayo ng mahimbing sa bawat gabi.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!